At ngayon pong panahon ng sakuna, ang inaasahan po ng ating mga kababayan ay ang tulong at kalinga ng gobyerno. Isa sa mga unang rumeresponde at naghahatid po ng tulong sa mga mamamayan sa ganito pong panahon ay ang Department of Social Welfare and Development o D S W D.
Kumustahin natin ang relief operations sa takbang ng D S W D bilang response sa kasalukuyang lagay ng ating mga kababayan. Nang nasa linya po ng telepono si D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang umaga po, ASec Dumlao. This is Professor Fe together with Diane. Good morning po. Rainy morning, ma'am.
Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga rin po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Alright, ASec, we wanna know updates po sa pagbabahagi ng D S W D ng relief resources sa tulong po sa ating mga kababayan. Go ahead, ma'am.
Yes, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Marcos Junior na tiyakin yung kaligtasan at kapanatagan ng kalooban ng mga kababayan natin na naapektuhan ng iba't ibang mga kalamidad. At alinsunod na rin po sa kanyang direktiba na tiyakin na walang pamilyang Pilipino ang magugutom sa panahon po ng uh, bagyo. Ang Department of Social Welfare and Development ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa iba't ibang lokal na pamahalaan para po madagdagan natin ang kanilang resources at matugunan yung pong mga pangangailangan ng kanila pong mga nasasakupan. At sa katunayan nga po, as of six A M this morning, mahigit three hundred two family food packs ang na-distribute na ng D S W D as part of our mandate to provide augmentation support to various local government units. Uh, gayon din po, may mga non-food items at na mga na-distribute na ang D S W D sa iba't ibang rehiyon, lalong-lalo na po doon sa mga naapektuhan nitong nagdaang bagyong Kristine ng Southwest Monsoon, at ngayon nga po meron na tayong bagyong Dante at
Mm-hmm. Alright, ASec Dumlao, gaano na po karami yung halaga ng uh, ating pong naipamigay na tulong ng D S W D?
uh, Diane, as of uh, six P M last night, mahigit one hundred seventy-four million pesos worth of humanitarian assistance na yung ating pong naipamahagi. Uh, and we expect, of course, this uh, number to increase sapagkat uh, kinoconsolidate natin yung uh, reports na dumating kagabi. And we will be releasing uh, this morning yung pong uh, bagong tala. So mga around uh, uh, two hundred million pesos worth na po ito batay doon sa ating uh, initial na pagtatala. Uh, Mister Yan.
Alright. Um, kahapon po, I understand, nag-ikot po muli kayo sa iba't ibang mga evacuation center kasama po, of course, si Secretary Gatchalian. Kamusta po ang ating pong pag-iikot sa ating pong mga evacuation centers at yung mga pagkamusta po natin sa ating pong mga evacuees, ma'am?
Yes, at tama po iyan. Kahapon, umikot po muli si Secretary Rex Gatchalian para tiyakin na maayos yung ating mga evacuation centers. Meron pong uh, mga functional and safe uh, spaces for our vulnerable sectors, lalong-lalo na sa mga kabataan at sa mga kababaihan at mga elderly and persons with disabilities. Nagtungo tayo sa Las Piñas, sa Pasig, gayon din po sa Caloocan at sa Navotas. And then nagtungo rin tayo sa Bulacan, sa Meycauayan, Bulacan, upang uh, tiyakin din na maayos yung pamamahagi ng uh, tulong, lalo na ng pagkain dyan po sa mga naapektuhan nating mga kababayan. At batay po sa ating na pakikipag-ugnayan po sa kanila, maayos naman po yung kanilang sitwasyon, sapat naman po yung tulong na may papahatid ng ating pong pamahalaan. Doon po sa Meycauayan, Bulacan, nagpahatid tayo ng hot meal sa pamamagitan po ng aming uh, mobile kitchen. And, uh, you know, Dayan, itong mobile kitchen natin, dineploy natin sa iba't ibang mga field offices. And uh, ginagamit nga po ito para makapamahagi ng uh, hot meals, masustansyang pagkain sa mga internally displaced populations po natin na pansamantala nanunuluyan sa mga evacuation centers.
Ma'am, uh, pagsaludo rin po no, sa lahat ng mga volunteers ninyo mula sa D S W D, very systematic po yung paraan na pagbigay ng relief goods po. Um, we wanna know, ma'am, ano po yung laman mismo ng relief goods na pinamimigay natin sa ating mga apektadong kababayan?
Uh, yes, at actually nagpapasalamat nga po tayo sa lahat ng mga partners ng D S W D uh, from the private sector na tumutulong sa repacking dyan po sa National Resource Operations Center at sa Visayas Disaster Response Center. Papasalamat din po tayo sa lahat ng mga partners natin from the various local government units na katuwang po natin sa pamamahagi ng tulong, and of course the other member agencies of the response cluster of the N D C. Sa katunayan kahapon, kasama natin si Secretary Ted Herbosa sa pag-iikot sa Las Piñas at sa uh, Pasig. Uh, dito niyo po makikita na talagang whole of uh, nation approach yung ating pong uh, isinasagawa para maging mabilis, maagap uh, yung pong uh, pagpapahatid natin ng tulong. Um, yung pong, um, sorry, I missed the second question.
Alright, ma'am, uh, siguro panghuli na lamang din po, no, um, pag may mga kababayan po tayo na mananawagan na kailangan po ng tulong, saan po, sala, saan po sila pwede dumulog, saan po sila pwede kumontak, at mensahe na rin po sa ating mga kababayan.
Uh, yes, uh, para po sa mga uh, kababayan po natin na uh, kinakailangan po ng tulong, of course, uh, kayo po ay hinihikayat namin makapag-ugnayan sa inyong mga local government units para po mai-coordinate yung inyo pong mga pangangailangan and ma-profile po natin ng maayos so that we could ascertain the, uh, that, that uh, the necessary interventions are extended.
Uh, maaari rin naman po kayo magpadala ng mensahe sa D S W D sa pamamagitan po ng aming mga communication platforms at, at D S W D Serves. Uh, maaari rin kayo magpadala ng mensahe sa aming pong uh, website at, at w w w dot d s w d dot gov dot p h. And of course, maaari rin naman po kayo magpadala ng mensahe sa pamamagitan po ng aming mga hotline number. Ito po ang uh, mga numerong uh, zero nine one seven, sorry, zero nine one seven, one one zero, five six eight six, zero nine one seven, eight two seven, two five four three, at zero nine one nine, nine one one, six two zero zero. Pinapaalalahanan din po natin ang ating mga kababayan, no, kung meron abiso ang ating mga local government officials, makinig po tayo. At kung sinasabi po na kinakailangan magsagawa ng preemptive evacuation, uh, gawin po natin para maprotektahan ang ating pong mga buhay, ang ating pong mga ari-arian. Hindi niyo po kinakailangan mag-alala sapagkat ang tulong po ng uh, uh, national government ay uh, naririto po at nakahanda po tayong magpahatid ng uh, immediate na tulong sa lahat po ng nangangailangan.
Well, ASec Dumlao, pahabol na lamang po, ano, kasi meron nga po tayo ngayong uh, habagat, bagyong uh, Dante, at ito nga pong bagyong Emong, and I understand, malakas po itong bagyong Emong, parang tutumbukin po ata nito ay Northern Luzon. Now, meron po ba tayong mga areas na siguro mas pagbubuhusan po natin ito pong mga tulong dahil po dito sa sama ng panahon dulot po nitong bagyong Emong, ma'am?
Walang ating pong mga family food packs, nasa mahigit uh, two point eight million po iyan na nakapreposition across the country. Sa iba't ibang warehouses ng ating pong departamento ay meron po tayong mga stockpiles. So nakahanda po tayo uh, dyan sa Northern Luzon, sa Central Luzon, gayon din po sa uh, sa Calabarzon at sa Mimaropa, and of course uh, sa Visayas and sa Mindanao. Sabi nga po ni Secretary Rex Gatchalian, bago pa naman po tumama ang mga bagyong ito ay nakahanda na ang D S W D, mahigit three million family food packs yung nakapreposition po sa lahat ng ating mga warehouses, and nagpapatuloy yung production ng ating mga family food packs sa N R O C at sa B D R C. So uh, lahat po ng ating mga field offices ay naabisuhan na mag-standby, maging alerto para makapag-extend tayo agad ng immediate na tulong sa mga kababayan natin na maapektuhan dahil nga po ito ay uh, inaasahan na natin yung sunod-sunod na bagyo.
Alright, so maaga pa no yung tulong naroon na naka-preposition.
Mm.
Now, last na lang po ma'am, baka may mga kababayan po tayo na gustong mag-volunteer, tumulong sa repacking. Paano po sila makikipag-ugnayan po sa inyong ahensya and also sa mga field offices, ma'am?
Yes.
Yes, para po sa mga nagnanais na tumulong sa ating pong departamento, maaari po kayong magtungo sa National Resource Operations Center dyan po sa Pasay. Uh, meron din po tayong uh, uh, isinasagawa dyan na uh, orientation muna bago natin yung schedule yung pong mga uh, kababayan natin na nagnanais na tumulong. Uh, maaari rin po kayong uh, magpadala ng mensahe uh, sa aming pong mga official communication platforms para po malaman kung paano po uh, i-coordinate ang inyo pong mga schedules. But uh, we also would want to inform you na pwede rin po kayong uh, um, uh, yeah, kind, uh, to check the uh, official Facebook page of the department. We've posted a uh, social media card para po malaman niyo kung kanino po makikipag uh, uh, contact o sino po kukontakin niyo and their contact details if you're interested to help the department.
Well, ASec Irene Dumlao, thank you very much po sa mga information na ibinahagi po ninyo. At um, syempre po ang aming pong pagsaludo sa inyo, sa ating rin po mga kawani dyan sa D S W D at sa mga Angels in Red Vest natin, ano, na patuloy po na namimigay ng tulong sa ating po mga apektadong kababayan. Assistant Secretary Irene Dumlao ng D S W D, marami pong salamat, ma'am.
Thank you, ASec.
Maraming salamat at magandang umaga po.